Labing apat na taong nagtrabaho sa Singapore si Sherwin, pero habang nasa ibang bansa ito, hindi mawala ang hiling nito sa pag-inom ng kape. Kaya sa kanyang pag-uwi, ang kanyang hilig ginawang negosyo.
Bale itong concept na ginawa namin sa food truck is parang naging coffee lover lang. Tapos hanggang nabuo 'tong concept na 'to, tapos yun trinay namin.
Isang daang tasa ng kape ang napapaubos ito kada araw. Kanilang sikreto, kape mula Atok Benguet.
Bale yung ano namin is more on, ah, product ng Atok, Benguet. Yun lang ang na-try namin, hindi pa kami nag-try outside dito sa ating lugar.
Sanggang dikit naman kung ituring ng manunulat na si Lisel ang kape. Kaya naman bilang suporta sa mga coffee growers sa Atok Benguet, pinasok niya na rin ang negosyong ito. Alok niya ang mga drift coffee, tableya at samot-sari pa.
We started it when during the the uh, pandemic, and we're continuing and reviving because uh, there's also a, a greater demand now for coffee. So, ganon, medyo ganon na kami katagal. And we always uh, are sourcing from the same group of farmers. We don't uh, source anywhere else.
Dalawa lamang sila Sherwin at Lisel sa limang mga kalahok ngayong taon sa kauna-unahang Coffee Festival ng Baguio Museum.
This is one of the activities that uh, the museum would like to promote. Uh, first, to help uh, farmers. Second, to help local entrepreneurs promote coffee. And of course, to also increase the foot traffic to the Baguio Museum. Eh, alam mo naman ang Baguio, kilala siya sa coffee, di ba?
Cappuccino, Americano, matcha at samot-sari pa ang matitikman dito. Tampok din sa Coffee Festival ang ilang mga artworks ng mga local artist.
These are the things that uh, are exciting to do now at the Baguio Museum. It's like to um, invite people, uh, young ones also to come over and have a taste of the new exhibits that we're having now. The Treasure Festival, a Creative Festival, and Upcycling and the other one is the Coffee Festival. And the taste for coffee naman.
Magtatagal ang Baguio Coffee Festival hanggang sa ikasampu ng Setyembre. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.